Stepping. Pa. Boom. Yeah. Good. Okay. Boom. Ah, good. Pa. Yeah. Boom. Down, down. Ah. Balik ka. Pa. Pitik pa. Ah. Good. Ah. Ah, practice na sad mi sa akong bata, mga idol. So karon, mga idol, mag basic training na sad ko sa akong anak. So akong akong tun-an og maayo para mintras way klase ba. Para naa siya'y makatunan bisag gamay lang, at least nga naa siya'y nahibaw-an. So akong partner, mga idol, akong anak. Ari day. So karon, mga idol, para na sa mga kababaihan, kung in kaso bunalan ka, unsaon mo pag depensa, unsaon pag disarm. So counter strike po ni siya, mga idol. Oh. Yeah. So stepping ka pag gawas nimo kuhaon, sa outside mo kuhaon, diri ka sa so gawas mo stepping, balik bunal ko. Oh, diri ka. So og, og inside ka kuha, balik bunal gyapon. O kung inside, diri ka, ang mo stepping diri sa sud. Uh, kinahanglan na kibaw ka sa mga stances ba. So outside man na ta mokuha ron. Pa, so outside ni. So pag diha oh, pitik. Diha. So imong i-disarm. Kuhaon imong bunal. Imo na puspusan ng luyo. Lahos ka sa ulo. Diha kung in case iyang magsangon, gunita niya, mga idol. Ako na siya ihapak sa likod. Pag diha nako, lahos na ba na siya? Kani siya akong elbow. Ato no kani siya may kuha siyang nawong. Pum! Take down ba? Imo kay take down. Balik. Balik ko na to, mga idol, ha. Pa! Pag diha. Pum! Pum! Pitik. Pa! Diha. Kuha ang bunal. Bunal oh. Pum! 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 Gang. Takda ko. Imo nang ihapak ba? Pum! So tiko ng kamot dito kayo. Pum! Ato sa gamay. Pa! Tanggal na siya. Pum! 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 Diyo. Pa! Diyo. Lahos. So siya itong pa kuno, mga idol. Sorry. Ya, iro dire. Okay. Okay. Bang. No. Bang. Bang. Good. Ya. So kinahanglan na kini sila ni pa ya. Ya. Pa. Pitik pa. Da. Da. Lahos. Di, di. Tara nga. Ya. Tara nga day. Ikaw lang ba? Okay. Like, ako na siyang siya ro di makaton.
Yeah. Boom. Yan, lahos. Oh. Balik ka. Bam. Pitik, bang. Ah. Yun. Ah, i ikuan gyud, i-take down. Balik, i-take down gyud kay mahayang na ko dai. Di ka. Di ka. Ah. Bam. Boom.
Ay,
Pas pasti dai. Ah. Good. Halika, halika. Halika. Boom. Yeah. Boom. Boom. Mm. Ah. Mao na siya ang laing teknik na sa mga idol. Dire, dire. Ang teknik sa sara. Unat. So, unat. Pak. Mao gyapon outside ka kuha balik. Pak, pabiyaw. Piti ka diha, sagang. So in kaso masagang niya mga idol, kaliya na. Imo na siya pision. Elbow strike gyapon. Tik diha, balik. Ata. Pak. Sagang niya. Lahos na siya. Kung in kaso mo depensa karay. Kan stepping. Pak. Oh, yeah. Good. Leg. Ah, good. Pas pas eh. Good. Pas pas eh, ko sa good. Ah, las las. Las. Ah.